Tayo ngayon sa The Library, napakatagal na itong lugar to. We established this way back 1986. Siguro mga bata pa kayo noon. Hi, they call me Mamo in showbiz, but my real name is Andrew De Real. Napakatagal na itong lugar to. We established this way back 1986. Siguro mga bata pa kayo noon. Sa Adriatico Malate, doon siya una nag-start. Tapos nalipat sa Orosa, nagkaroon ng ibang branches, nagkaroon ng Lipa, nagkaroon ng Green Hills, and then sa San Francisco. Pero ngayon, nandito na siya sa heart of Las Piñas. Of course, ang very famous namin dito, yung Chicken Library, yung gambas, yung aming kakaibang french fries, yung sisig. Ang dami namin offer, mga lechon kawali, pansit canton, and everything. Kasi before, when we established, talagang ano kami, pinupunta kami bilang restaurant din kasi nga, library siya na pwede kang kumain tapos magbasa ka ng libro habang inaantay mo yung order mo. Pero since nagkaroon ng entertainment, mas naging famous siya sa mga stand-up comedians na sumikat. Like sila Ai de las Alas, Allan K, Arnel Ignacio.
Alam mo ba guys, the first time ko lang din pumunta rito sa The Library. First time ko pumunta sa comedy bar. Alam mo, napakaganda ng experience ko dito guys. Bukod sa hindi ka na maboboring guys, busog ka pa sa mga masarap na pagkain. Kaya nga guys, napadayo nga kami dito ng mga tropa kasama yung mga iba't ibang mga performers dito sa The Library. At alam nyo ba guys, na galing din dito sila Vice Ganda, sila Arnel Ignacio, sila Pooh, at marami pang stand-up comedians na sumisikat na sa TV ngayon. Isa sa mga marirecommend ko dito guys, kung pupunta kayo dito guys, maganda yung ambient, naka-air condition yung room, and at the same time guys, napakalamig ng location. Malawak na rin yung parking guys, kaya mas may maginhawa talaga yung pagbibisita nyo rito. Speaking of pagkain naman guys, hindi rin papahuli yung kanilang nachos guys na napaka-crunchy. Meron din sila ditong lechon kawali guys na napakalambot at masarap. Sobrang sarap din ng kanilang sizzling na isda, sizzling tilapia guys na merong crunchy garlic sa taas. Plus yung kanilang legendary na pansit canton at yung hindi ko makakalimutan guys, yung kanilang kilawin. Sobrang sarap ng kilawin nila guys. Tama lang yung timpla. And at the same time guys, ma-enjoy mo talaga yung kanilang mga servings dito guys. At ang ganda ng mga plating guys ah. And of course, hindi rin papahuli yung kanilang